Ito guys oh. Buray dagi to ikay. Panahon pa ng Hapon, 1944. World War 2. World War 2. Ito so nga ang kumailako namin yeah. na ito. Mano guys, gas-gas ta talaga guys. Talagang old na. Nakatarim kami ti usal ti kwa na bayag. Buray dagi to ikat na bayag. Pero may Bayang. damage na guys yung hindi niya. Kapag na kami tinututulturan yeah. dagi to ya. Yeah. So, tingnan nyo guys kung magkano yung bilhin nyo dito at babalikan natin sa si Inang. Babalikan ko sa si Inang. Uh, ito pa yung, ito ano to Inang? 2,000 ito. Nanginaw yung baso nung mga... 1,000 1,000. na na ko. Uh -huh. usar Akin ah, okay na, video natin yan. Ito, 2,000. 2,000? Awan na gatang ti 2,000 nato yun. Kuray uh. awan, basta ang nangaalanin na mga ipilit ka, madinit ata, hindi ka magiging Yan po. May ticket Helmet ng ano to? Waka na po kuning, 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 kuning. Ah, uh, ti Intim Ranger Kay sitio ko na ma antik na kunada. Ni pada ti nga siam sing mai mai mai. Ng guys oh. Han na glati ti man ya na bayag dayta nga inanak igi. Atoy nang aluminum. One mat. Ngem dagita ug ubing igay ti In Inaramid pa ay pagluto na to yun eh naglutuwad na, na agay ta. Oh. Mayat kumanuhan na paglutuwad. Amit yung Yan guys, tingnan nyo guys. Nakita nyo naman guys. Yung isa. Magkano pinta mo nun sa helmet yun ah. Ato bronze ito guys. Yung bronze na yellow. Hmm. Uh, Diyay paglutuwad Mano paglakong mo ato yun ang? 2 Okay, nanginama. na dahil ta

Uh, pakitingin lang guys kung ano gaano gaano ka old ito. Kasi ito guys sa brass ito guys, ano yung bronze. No, nakita mo yung mga green guys, oh green. bronze yan guys, basta may green na ganyan, bronze yan. Uh, uh, Basta. yan. Ibe, makano benta mo ron nang? 25 puno. Atoy. 2000. For atoy. 1000. Ha? Ay. 2000 sinabi ko eh. Ha? 2000. Awan nagatang tikas diay nang. Uray awan basta okay. nagakrang tikas. Oh. Prisno. 1000. Ah, sige. Ayun na inang. Ayun po, i-send ay ko po kay ano to, kay Angelo Bernardo. Oh, Diyan yung boss Para marakita ni Sir Angelo kung magkano yung balyo. Ang mali nga eh ikaw e kanya na.